Magandang tanghali, mga kababayan. Ito, pakita ko lang yung parking dito sa Macapagal Avenue, no? Kasi walang signal. Ayan, ito galing to yung iba-ibang lugar, yung iba Batangas, iba-iba. Talagang grabe, hakot talaga to. Ayan, galing tayo dito, nagmerienda tayo kanina. May mga nakausap tayo mga kapatiran. Yung iba hindi alam kung ano pinaglalaban, basta ang utos sa kanila pumunta dito. No? Ayan, napakahaba ng pila dito, oh. Sa hindi nakakaalam, along Macapagal Avenue ito. Talaga naman. Hindi pa natin alam. Yung sa kabila pa, mga kababayan, ganun din. Ayan, oh. Oh. Sa kabila, oh. Pila ng INC. Pero pinakamarami yun dito sa kabila, sa side ng kanan natin. Ito yung pinakamaraming bus. Hakot-hakot. Siyempre, bayad-bayad. Magkano isang bus na yan? Kayo na bahala kung ano bang labanan dyan, hindi natin alam. Yan. Pero sana maging maayos yung pagtitipon nila, mga kababayan. O yan, ganyan karami dito sa Macapagal Avenue. Di ba? O, kitang-kita nyo naman yan. Yung PNB natakpan na. Gaano kahaba yung tinakbo na natin? Ilang minuto na yan. Hindi pa matapos yung pila ng bus dito. Oh. Grabe, oh. Yan, ganyan sila, mga kababayan. Sa kabila nito, marami rin eh, sa kabila. Di natin bibidyoan gawa ng ano. Iba-ibang itsura ng sasakyan, mga kababayan. At yan, may bantay pang mobile, oh. Yan, ganun kahaba ang pila. May highway. Ito, may MMDA pang mga alalay. Siguro mga kapatiran din to.
Inaalalayan yung iba. Kasi talagang grabe. Sobrang dami ng sasakyan, mga kababayan. Ano pa lang to, mga kababayan, yung dito pa lang to sa may Macapagal, ay paano yung sa Roxas Boulevard at saka yung dun sa Tondo. Tondo, Manila. Ayan o, kabilaan yan o. Lahat puno, mga kababayan. Lahat na kalsada dito okupado. Pati loob ng Star City, puno ng parking. Kaya siguro naman, mga kababayan, pwede naman tayo manawagan sa INC. Kasi to, baka naman pipili tayong humingi ng tulong sa INC. Total, marami naman sila. Tayo mga motorista, kahit panggasolina man lang sa abala dito dahil wala tayong kikitain ngayon. Di ba? Tatlong araw tayo nilang piperwisyuhin sa traffic. Paano naman tayo mga namamasada dito sa Maynila? Di ba? Ito, Buendia to, mga kababayan. Okay, mga kababayan, hanggang dito na lang yung video natin. Binidyohan lang natin yung sa Macapagal. Pero yung dito sa Roxas Boulevard, hindi na.